Haba ng pila oh. Ayan guys, namimigay na naman ng ayuda guys. Hmm.
Grabe pila oh, pila, pila.
Dito yan sa may sa Davao City yan, dito sa may Toril, third District.
Pila sa ayuda. Mao ni ang pila sa ayuda.
Sabihin na naman, galing sa bulsa.
Happy kaayo sila.
Hmm.
Pero magwanta sa og pila bago makuha ang ayuda.
Yan, haba ng pila nila guys oh. Oh, ayan. Hmm.
Oh, pila sa ayuda.
Okay, ayuda pa more. Hmm.
Mao ni ang pila sa ayuda.
Hmm. Sa totoo nga, ako nga, uh, nakatanggap din ako ng ayuda eh.
Pero makagwanta sila og pila para makuha nila ang ilang ayuda.
Siyempre, kukunin natin yan, tatanggapin natin yan. Pera yan eh.
Pila sa ayuda.
Hmm, siyempre, pero hindi ko pagpapalit ng boto ko.
Makagwanta sila pila kay para makuha ang ilang ayuda.
Oh.
Ana lang, pila lang, pila.
Ayun guys, ang haba ng pila oh. <laughs> Ayan oh.
Pila.
Hmm, sige, pila lang ng pila.
Pila sa ayuda. Makagwanta sila pila para makuha ilang ayuda.
Hmm, kunin nyo kung anong pamimigay nila. Kunin nyo.
Agwanta lang og pila.
Hmm.
Ana, agwanta og pila para sa ayuda.
Kaya nga ni Mayor Baste eh. Pag nabigyan ng pera, di tanggapin nyo.
Pila lang para makuha ang ayuda.
Pero pagdating ng botohan, alam nyo na.
O ha?
Hmm.
Agwanta sa pila. Pila sa ayuda para makuha ang ayuda.
Ayan. Ito mga idol, ano, next time gagawa tayo ng video na ano, yung may pila ng ayuda tapos tatanungin natin kung sino yung boto ng mayor.
Ana lang, pila lang, pila lang para fair play. Fair play lang ang pila sa ayuda. Walay tulakay linya og tarong.
Para maganda, di ba? <laughs>
Pila sa ayuda.